Hi guys, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, Family Gimarangan Vlog. Shoutout din kay Lagalag Mix Vlog dyan sa San Mateo, Isabela. Shout out siya guys. Panoorin niyo itong video ko, kuan, para matutunan niyo yung pamamaraan na malaman nyo kung rare yung bato na hawak ninyo o yung napulot ninyo. Iinit natin guys, kahit na walang ice yan guys. Pag ininit mo dyan sa silin na yan at inilagay mo doon guys yung bato, pagka sobrang init na madudurog guys at puputok kahit hindi mo pa nilagay sa <clears throat> tubig. Yun po yung mga bato na walang halaga, mga ordinary stone lang. Yan yung mga bato guys na ano natin, may mga magnetic yan guys. Ito lang yung mga hindi magnetic niyan. Yan. Ito hindi magnetic to. Ito magnetic. Ito magnetic din. Ito magnetic din. Ito magnetic. Ang mga magnetic yan guys. Lahat yan magnetic yung langgam. Ito lang yung hindi. So umpisa natin guys. Sa mga hindi pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na at pindutin na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video ni upload guys. At panoorin nyo guys para matutunan nyo kung paano ano. Lighter nga. So, ayan guys, nasindi na guys. Talagang ano yan guys. Walang, pag pinatong natin dito guys, pagka sumabog na guys yun, hindi na pwede yun guys. Testing natin to. Ito. Itong mga dulo lang guys. Para marami tayong mailalagay kasi konti lang ito. Para malaman natin kung rare yung bato. Gayahin nyo to guys. Kasi tago-tago natin yung bato tapos hindi naman pala quality. Hindi siya yung hinahanap natin na may mga halagang bato. So panoorin nyo lang guys, kung ilang minuto.
So, ayan guys ha. Pinapainit ko. May sumabog na dyan guys. At pag nalaman natin na <clears throat> hindi sumabog yung bato guys, ibig sabihin legit yun guys. Ang kailangan na lang natin ipa-laboratory natin para magkaroon siya ng certification ng laboratory test para maibenta na natin. So yun lang guys. Panoorin natin kung anong resulta niya. So yun guys, kaya maiksi lang yung video ko guys na ini-stop-stop ko guys, para hindi ganun mahaba yung video, para hindi kayo mainip. Ayun guys, pumuputok-putok. Hanguin na natin guys para ilagay natin dun sa tubig para malaman natin kung madurog siya o hindi. Ayun guys, oh, kumukulo. Ito guys. May pumutok dito guys, may pumuputok-putok guys. Ito pa guys, oh. Ito non-magnetic ito guys. Hindi ko alam kung palagay ko ito yung pumutok. Ayan, natin ito. Ilagay din natin ito para malaman natin kung legit o hindi. Okay, ito lang. So, i-stop ko lang guys habang pinapalamig ko yun at naantay natin to. So yun guys, at anuhin na natin. Yung isa guys, kanina pa ito guys. Kulong-kulo talaga. Ito ilagay natin. Umaapoy na. Ito yung kumikislap-kislap guys. Maraming kinang-kinang. Yun. Ito guys. Antayin natin yun guys. Yan, ilagay ko yung dalawa.
So ayan na guys, i-ano na natin. Kasi kanina pa ito. Ilagay na. Ayan. Ano talaga, pulang-pula yung bakal. Yan guys, pagkatapos, pag lumamig yan mamaya guys, anuhin natin, pupukpukin natin ng martilyo. Kaya pag-untugin natin sila kung sino yung nabasag, siya yung mga walang halaga na bato. Kung sino yung hindi nabasag, siya yung may ay, itatago natin at siya yung rare na bato. At ipaano na rin natin, ipa-laboratory pagka may time tayo na. So antayin nyo lang guys at i-cut ko lang yung video. Lamigin ko lang yan. So ito na guys. Titingnan natin. Oh, pinalitan ko yung tubig kasi oh, init. Yes. Oh, ibig sabihin wala ito guys. Nabasag. Guys, mabigat ito. Nabasag din guys. Wala rin ito. Ito guys, hindi nabasag. Hindi na yung pinagsunod guys. Ah, maganda itong dalawa na to. Hindi nabasag. Ito yung makinang-kinang guys. Init. Ito yung parang kahoy. Ah, wala. Wala guys. Hindi nabasag. Ito guys, ayan, ano to guys? Nabasa guys. Ayan. Hindi siya legit.
Okay. Maganda. So yun lang guys, may natirang lima. Thank you, thank you.